Ohayo gozaimasu mga kamamis. Maglalakad lang po ako ngayon dahil yung jitensha natin o bike ay na-flat ang iyong ligid. So, let's go papuntang kaisha or company. Samahan niyo po ako dito sa Japan. Ito po yung daily rotation ko mga kamamis. Diba? Ang ganda ng Japan. Pero yung tsinelas ko po nakapangloob. Takbo muna tayo. At ito po mga kamami, nakapagpalit na po ako ng aking tsinelas. Diba? Ang ganda dito sa Japan. Ang tahimik-tahimik. Ito po. Sobrang tahimik. Nabibingi na po ako sa katahimikan dito sa Japan. Pero no choice kasi nagtatrabaho tayo. Ganda ng bulaklak. Ha? Ang gaganda ng mga bulaklak nila dito. Siyempre, stoplight. So, tayo ay mag-iintay na mag-green. Hmm. May mga bahay pa doon sa tuktok, guys. Hmm. Diba? Ang gaganda ng mga bulaklak. Ito pa.
Go! Ba, ang ganda! Ang tahimik-tahimik, walang taong nakikita. Makikita mo lang ay mga sasakyan. Pero tao, isa, dalawa lang yung makikita mong tao. Tignan nyo naman. So, yun, go. Tignan nyo naman, pati rebulto ng aso nakamas. <laughs> Ganyan sila dito, guys. Ito nga pala yung City Hall nila dito or City Office. Yun guys, City Office na nila dito sa Kamaishi, Chiba, Ken, Japan. Ha? Diyan kayo magre-rehistro ng inyong Zairyu Card o tinatawag, ayun nga pala, o tinatawag nilang residential card para marehistro ka dito sa kanilang lugar. Di ba? Walang mga tao. Ako lang yung tao dito. Alien kasi po ako. <laughs> Yung alien lang po yung naglalakad. Pero yung totoong tao dito sa Japan ay kotse-kotse lang ang ginagamit. O, di ba? Pag alien ka po, maglalakad ka. Mm. Bongga-bongga ng bundok, guys. Parang waffles lang. Siyempre, bilisan natin konti yung ating paglalakad kasi naka-green. Go ng go.
Diba? Ang tahimik-tahimik, nakakabingi yung tahimik. Kahit yung kanilang gas station, walang tao, walang nagbabantay. Eh. Hmm. Ito na guys, papasok na ako sa aking trabaho or goto. Siyempre, maglalakad ka pa ng mga five minutes papuntang, papunta po sa aking tinatrabaho. At ito yung mabubungad mo guys, yung dagat. Ah. Hmm. Kay ganda at kay tahimik ng lugar. Kung kayo ay heartbroken, dito kayo pumunta. Char lang. Ohayo gozaimasu. Siyempre, mag-greet tayo ng ohayo gozaimasu o good morning kasi may nakasalubong tayong mga Nihonjin. Ganito sila dito guys. Ka-respect, respectful. Siyempre. Diba? Puro bundok lang po yung mabubungad nyo po dito. <laughs> Kapapali-, napapalibutan po kami ng bundok.
Bundok dito, bundok dyan, bundok everyone. Ah, di ba? Nandito ka naman, nandito ka sa Japan, pero parang nasa Tagaytay ka lang. Kasi puro bundok yung nakikita mo dito araw-araw. Siyempre, hindi, hindi po ako turista, isa po akong O F W. So, kung saan lang po yung Disney, destino ng, ng tawag nito, destino ng lugar, dito lang po talaga ako. Kasi mahal naman kung mag-ikot-ikot ka pa. Siyempre, nandito ka para mag-ipon, hindi para mag-tour-tour. Kasi may pamilya kang binubuhay. Kung single lang ako, iikutin ko tong Japan na to para masilayan ko yung ganda o yung sabi nila, ang napakagandang Japan. O kahit nandito lang tayo, eh, maganda naman. Diba? Oh, ang laki ng ibon, mga kamamis. Yung mga ibon dito, ang lalaki. Hmm. May mga bahay sa tuktok. Diba? Kanina pa ako nagbibideo-video pero dalawang tao lang yung ating nakatagpo, diba? Ang tahimik, walang tao. Sabi ko nga sa inyo kanina, yung naglalakad mga alien <laughs> lang. Kasi ang totoong tao dito, di kotse. Dagat, diba? At makikita mo doon yung Buddha nila sa tuktok. Ayun yung Buddha. Diba? Ang gaganda. Ah, yung mga ibon, ang lalaki. As usual, bundok pa rin. Oh, napapalibutan na ng bundok itong lugar ng Kamaishi. Oh, di ba? Bundok. Oh, ang lalaki ng mga ibon, guys.
O tinatawag nating uwak. Ang lalaki ng mga uwak dito. Ng mga bahay nila dito guys. Dito nga pala yung front ng tsunami. <laughs> Siyempre, wala tayong magagawa. Dito tayo nalagay. Pero syempre, nandyan naman si God para ako'y gabayan niya. Hanggang sa matapos ko po yung aking kontrata. Magwa one month pa pala ako dito guys. Magwa one month na ako ngayong fourteen. Malapit na pala. Diba? Ang ganda. Ito na. Malapit na tayo sa aking trabaho. Company. As usual pa rin guys. Bundok. Ito yung Buddha nila. Mas malapit pala dito. Ayun. Someday, I want to go there. Para mas makita siya ng malapitan. Pero, syempre, mag-iipon pa tayo guys. Para makapunta tayo dyan. Kasi hindi naman twenty pesos lang yung pamasahe papuntang, papunta dyan. Siguro nasa two thousand yen. O equivalent of nasa seven hundred siguro yung pamasahe papunta daw dyan. Mm. Diba? Bilisan natin konti guys kasi thirty minutes na lang at mag-i-in time tayo. Malapit na naman yung aking yasumi o rest day. Bundok na naman mga guys. Walang katapusang bundok talaga dito. <laughs> Diba? Bundok na naman. At nandito nga naman pala tayo sa aking trabaho. Bawal natin yung i-video yung ating company guys kasi Kasi nga, bawal. <laughs> Ito lang dito. Sa paligid-ligid ng aming company. Ito ang yung mabubungad. Bundok pa rin. Bundok pa rin. Please like and comment and share my videos mga ka-guys kung nagustuhan nyo po yung video ko dito sa dito sa Japan. At pakiiwan na din ng bakas at babalikan ko kayo pagkatapos ng aking trabaho. Bye-bye and good morning. Ohayo gozaimasu. Minasan.